Para kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, patay na sa Senado ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Estrada, hanggang dalawampung senador ang tatalima sa desisyon ng Korte Suprema na nagdeklarang labag sa nineteen eighty-seven Constitution ang impeachment case dahil sa one-year ban rule. Pinaiikot ngayon sa mga opisina ng mga senador ang isang resolusyon na ang layon ay mahikayat ang Korte Suprema na baliktarin ang desisyon upang matuloy ang impeachment trial ng Vice Presidente.
Senator has the right to file a resolution, whether correct or incorrect. And I don't think there is anything wrong with the resolution filed by whom?
Uh, nag-drop is Senator Kiko Pangilinan.
There's no problem with it, uh, but I will not sign it. Because ang sabi ng Supreme Court, it is already executory. Alright? So we have to abide the, the ruling of the Supreme Court.
Hindi sang-ayon si Estrada sa pagtapak o panghihimasok ng hudikatura sa lehislatura ang desisyon ng Korte Suprema.
Hindi.
Sole power ng Senate to try impeachment case.
Because the Supreme Court is the highest court of, of the land. That is forms part of the fundamental law of the land.
Uh, yung mga arguments ng ilang mga legal
Of course. Of course.
Mm. So, pwede pa mag-change yung mind.
Hindi na.
So sir, sa oh,
Because I will abide by the decision of the Supreme Court. Kahit ba maganda yung kanilang dahilan. Eh, ult- ang ang uh, ultimately, ang Supreme Court naman ang masusunod. Hindi naman, hindi naman sila.
Unless i-reverse.
Dagdag pa ni Estrada, marami anya sa mga kapwa niya senador ang susunod sa utos ng kataas-taasang hukuman.
Karamihan ng mga sentimento ng kapwa senador ko is to abide by the ruling of the Supreme Court.
So, kung ganun, no more uh, impeachment trial.
No more. Because ang sabi ng Supreme Court, sa decision ng Supreme Court, ang sabi ng Supreme Court, the Senate has no jurisdiction already. Dahil unconstitutional na yung final ng, uh, ng uh, House of Representatives. So, we do not have any jurisdic- jurisdiction anymore. And the Senate will not uh, convene as an impeachment court because we do not have any jurisdiction anymore.
Ang resolusyon hanggang noong Huwebes ng gabi ay pinirmahan na nina Minority Leader Vicente Sotto the third, Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, Senator Bam Aquino at Senator Francis Pangilinan ang sinasabing may akda ng resolusyon. Sakaling matuloy ang paghahain ng motion for reconsideration ng prosecution team ng Kamara at magbago ang pasya ng Korte Suprema, sinabi ni Estrada na dito pa lamang muling magko-convene ang Senado bilang impeachment court at muli silang susunod sa bagong utos. Gayunpaman, hindi na rin nila hihintayin ang magiging tugon ng Korte Suprema sa mosyon at hahatulan na nila ito sa darating na Miyerkules, Agosto sais, na inanunsyo na ni Senate President Chiz Escudero.
Samantala, inamin ni Hontiveros na umaasa siya na matutuloy pa rin ang paglilitis kay Duterte ng impeachment court.
Kaya ang disposition ko, at naririnig ko yun sa iba pang mga colleagues ko, ay maghanap ng pagbabalanse o harmonization, no, sa pagitan ng pagrespeto sa Korte Suprema, pagtaguyod sa mga responsibilidad namin bilang Senado at pagtupad sa aming mga obligasyon sa ating mga mamamayan na nag expect at tamang nag expect sa amin ng uh, pagtaguyod din sa accountability ng mga public officials.